Ang kalangitan ba sa piling ng ating mapagmahal na Diyos ang iyong goal sa buhay? Ang layunin mo ba na makamit ay ang maging banal nang sa kahuli-hulihan ng panahon, kung tayo ay yayao na dito sa mundong ating ginagalawan, ay mapunta ka sa kalangitan? Ang binasa po nating ebanghelyo sa araw na ito ay isang halimbawa na kung saan mayroon daw isang mayaman na tao, isang batang mayaman na tao na lumapit sa Panginoon. Tinanong niya, "Maestro, ano po ang aking gagawin upang mapasa akin ang buhay na walang hanggan?" Sinabi ni Jesus ang mga kautusan ng Panginoon. At ang tugon ng batang lalaking mayaman ay, "Ginagawa ko naman po lahat iyan." Kaya naman ang tugon ni Jesus ay, "Umuwi ka, ibenta mo ang iyong ari-arian at ipamigay mo sa mga mahihirap." Alam niyo po ang naging reaksyon ng tao? Siya ay nalungkot kasi alam niya na marami siyang ari-arian. Hindi pala sapat ang sumusunod ka sa 10 utos ng Diyos. Oo, tama, mainam, napakabuti na tupdin natin ang 10 utos ng Diyos. Ngunit, lagi nating tatandaan na ang kaharian ng Panginoon ay hindi lamang nakabase sa 10 utos ng Diyos, kung hindi sa pamumuhay natin at sa pagtulong natin sa ating kapwa. Hindi ho ba binuod ng Panginoon ang 10 utos sa dalawa? Ang mahalin mo ang Panginoon ng iyong buong lakas, sigla, kaisipan, damdamin at kaluluwa. At mahalin mo ang iyong kapwa kung papaanong mahal mo ang iyong sarili. Kung mahal mo ang Diyos, mahalin mo rin ang mga mahal ng Diyos, ang iyong kapwa. Nalungkot siya sapagkat nakita po natin ang reaksyon niya. Mayroon pa rin na hawak-hawak niya ang kanyang sarili at hindi niya mai-let go ang kanyang pangsariling interes. Para sa atin lahat ang kaharian ng Diyos. Sundin natin ang kanyang 10 utos, sundin natin ang dakilang utos ng pagmamahal, pagmamahal sa Diyos, pagmamahal sa ating kapwa, lalong-lalo na ang mga higit na nangangailangan. Manalangin tayo.